Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may napakagandang kwento ako para sa inyo tungkol sa isang alamat na siguradong magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Noong unang panahon, sa isang mapayapang kaharian sa paanan ng bundok, may isang prinsipe na nagngangalang Amihan. Hindi lang siya basta prinsipe, siya ay isang pinuno na tunay na nagmamalasakit sa kanyang mga nasasakupan. Makisig, matapang, at higit sa lahat, mahal na mahal niya ang kalayaan. Alam niyo ba kung gaano kahalaga ang kalayaan para kay Prinsipe Amihan? Para sa kanya, ito ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Parang hangin na malaya niyang nalalanghap, ganoon niya kamahal ang kalayaang ito. Ngunit minsan, ang buhay ay nagbibigay ng mga pagsubok na hindi natin inaasahan. Dumating ang mga dayuhang mandirigma at dito nasubok ang tunay na pagmamahal ni Amihan sa kanyang bayan. Walang pag-aalinlangan, pinamunuan niya ang kanyang hukbo. Sa gitna ng labanan, nasugatan si Amihan. Pero alam niyo ba kung ano ang nangyari? Isang mahiwagang diwata ang lumapit sa kanya. Hindi ito basta diwata. Ito ay tagapagbantay ng bundok na nakakita ng kadalisayan ng kanyang puso. "Prinsipe Amihan," sabi ng diwata, "nakita ko ang iyong wagas na pagmamahal sa iyong bayan. Bibigyan kita ng regalo, isang bagong anyo na magpapahintulot sa iyo na patuloy na magbantay sa kanila." At sa isang iglap, nagbago ang anyo ni Amihan. Naging siya ang pinakamataas na lumipad, ang pinakamatalino sa himpapawid. Isang agila, isipin niyo, mula sa pagiging prinsipe ng lupa, naging hari siya ng kalangitan. Mula noon, araw-araw nating makikita si Amihan sa kalangitan. Ang dating prinsipe na ngayo'y agila ay patuloy na nagbabantay sa kanyang minamahal na bayan. Kapag may panganib, siya ang unang nagbibigay babala. Kapag may kailangan ng tulong, siya ang unang dumadapo. Kaya mga kaibigan, sa tuwing makakakita kayo ng agila sa kalangitan, alalahanin niyo si Prinsipe Amihan. Ipaalala sa ating sarili na ang tunay na pagmamahal sa bayan ay walang hanggan, kahit pa magbago ang ating anyo. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na bayani ay handang magsakripisyo para sa kapakanan ng nakararami. Hindi ba't napakagandang aral nito? Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong tulad nito. I-share din natin ito sa ating mga kaibigan para maipaalala sa kanila ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mag-iingat kayo.